Kaibigan, magandang araw sa ating lahat. For today's video mga kaibigan, magluto na naman tayo sa lutong bukid. O ito yung karne at ito yung mga rekatos natin mga kaibigan, o sibuyas dahonan, bombay at saka luya. At ito naman puso at saka pichay. O abang-abangan to ninyo mga kaibigan. Maraming salamat. Happy Sunday. Mga kaibigan, isalang na natin. O ibuksan na natin yung butane. Okay, all right. O. Oh, diyan ang butin mga kaibigan. Oh. Mm, diyan ang karne. At isabay natin yung luya mga kaibigan. O itong luya, ito isabay natin. Para sabayan natin ang luya, kaunti lang, mamaya na yung iba. At abang-abangan lang yan ito mga kaibigan. Okay, alright. Na natin yung niluto natin mga kaibigan na nilagang baboy o, o tinuwa. O, kumukulo na siya mga kaibigan. Oo, kumukulo na siya. Oh. Kumubrang kumukulo na. Ilagay na natin ulit yung natitira na uh, luya. At isabay na natin yung bombay. Oo, yung kalahati kanina sa mga kaibigan, yung sa luya, sinabay ko sa karne. At yung kalahati naman pag kumukulo na, sinabay ko, yun ko pa ilalagay. At ito saka itong bombay mga kaibigan. Oh, mamayang kaunti ang puso naman yung lagay ko kasi medyo yung puso kasi um, medyo matigas eh. Matagal matagal siyang malkuan mga kaibigan. Ah, mamaya ulit natin ulit mga kaibigan. Oh, oh, sobrang kulo na. Kaya ilagay na natin yung puso ng saging. Oh, puso ng saging mga kaibigan. Puso ng saging. Okay, alright. Alright mga kaibigan. Oh. Ilagay na natin yung puso ng puso ng saging. Kayo mga kaibigan, malaki ba yung puso nyo? Kaya kung maliit lang puso nyo, palakihin nyo na. Uh, mamaya ulit mga kaibigan. Ito na ulit mga kaibigan, tingnan na natin ulit yung karne natin. Kung ano lang kalagayan. O, nandyan na pala siya mga kaibigan. Hmm. Hindi ko pa nabanggit pala mga kaibigan. Yung pag kuhan ko ng karne kanina, lagyan ko pala ito ng asin para yung ang sarap ng ang asin pumasok sa kaloob-looban ng karne. Oo, tingnan mo natin, be. Man natin.
Ah, sarap mga kaibigan. Mas masarap na siya, mas masarap sarap na siya. Lalong sumarap to kapag nailagay na natin yung ilagay na natin yung pitsay mga kaibigan. Oh, pitsay. Pitsay. Uh, pitsay. At saka sibuyas dahunan. Kanina nalagay na natin yung ibang lamas kanina. Oh, sabay-sabay na to mga kaibigan. Oo, sabay-sabay na to. Oh, tingnan nyo mga kaibigan. At mamaya ulit mga kaibigan, takpan muna natin siya para mamaya ulit. Tingnan na natin siya ulit mga kaibigan, kung ano na ang nangyari. Oh. Tingnan natin yung karne kung malambot na ba siya. Oh, dami pa dito ng mga lamas mga kaibigan, o mga rekatos. Tingnan na natin kung malambot na ba. Uh, medyo malambot na siya maya, mga kaibigan, yung oh, unod, pero yung tambok, oh, medyo oh, malambot na din. Kaya lagyan natin siya ng asin. Asin. Oh. Asin. Saka bitsin. Oh, saka bitsin mga kaibigan. Oh. Kaunti lamang tong bitsin mga kaibigan, kaya ubusin lang natin. Oh, kaunti naman lang to. At mamaya ulit mga kaibigan. Okay, alright. Natin siya ulit mga kaibigan kung anong nangyari na. Oh, dito na siya mga kaibigan. Oh. Um, natin yung karne kung anong anong balita na to. Anong balita na yung mga kaibigan, lumambot na ba? Oh, kaunti na pala itong kulang ito mga kaibigan. Oh, malambot na oh. Yung taba ng baboy, oh, malambot na siya. Taba ng baboy mga kaibigan, malambot na. Uh, medyo mat medyo matigas pa yung unod. Hmm, tingnan, tikman lang natin yung sabaw. Ah, sarap. Mamayang kaunti mga kaibigan, luto na to. Mga kaibigan, oo, tingnan na natin siya ulit. Oh, yan oh. At lalagyan po natin ng kalamansi or limonsito mga kaibigan para pang medyo masim-asim ng kaunti at hindi siya pang, pangwala din to sa langsa o malang, hindi malangsa. Um, yan ang purpose ng kalamansi. Para lang sa akin kasi may own recipe to mga kaibigan eh. Para lang sa akin medyo masim-asim at saka hindi malangsa. Um, My own recipe to. Limang piraso lang tong kalamansi na tong yung nilagay-lagay natin. Uh, limang piraso lang tong mga kaibigan. At medyo malambot na yung karne mga kaibigan. At saka yung iba. Kaya mamaya kaunti maluto na to. Um, okay, alright. Mamaya ulit. Na natin siya ulit mga kaibigan. Siguro ito na to. Ito na po yung final natin. Oo. Kasi lumambot na yung mga karne mga kaibigan. Oh. Sobrang lambot na ng karne. Oh. Oh, sobrang lambot na talaga ng karne. Oh, lambot na siya. Oh. Oh, lambot na siya mga kaibigan. Siguro uh, tikman natin para makita nyo kung anong reaksyon ko sa pagtikim ko nitong pagkain na to. Hmm. Ah, sarap mga kaibigan. Sobrang sarap. Okay. At siguro mga kaibigan, hanggang dito na lang siguro tong video na to mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. God bless po sa ating lahat mga kaibigan. See you sa mga vlog ko. Bye bye po. Thank you very much. Bye. See you next vlog.